DMW Mobile App at OFW Pass Clarification galing sa Migrant Workers Office dito sa Dubai. At ang sabi dito guys na ang OFW Pass or ang DMW Mobile App ay pwedeng ma-access ng mga OFW with or without record sa OEC. Dahil guys, ang ibang OFW ay nakakapag-register sa Popsbam basta may gamit silang active email address. Kaya nga yung ibang OFW ay no record found ang lumalabas sa Popsbam account nila dahil nakakagawa sila ng multiple registration. Which is ang dapat nyo lang i-login sa Popsbam is yung unang email address na ginamit nyo sa pag-register nyo dito. Pero ang sabi dito, ang mga OFW lang na nakapag-secure ng OEC exemption sa e-registration system or mas kilalang Popsbam ay sila lang ang makakakuha ng OFW Pass habang nagsasagawa ng pilot test run. At pwede pa rin gamitin ang OEC exemption as exit clearance kapag hirap kayo makakuha ng OFW Pass. Tama, gaya ng sabi nila nang pumunta ako sa opisina ng Migrant Workers Office na pwede pa nga kayo mag-acquire or pwedeng gamitin ang OEC exemption kung hirap kayo makakuha ng OFW Pass. At hindi nyo na kailangan pa magpa-verify ng kontrata kung may dati na kayong record sa Popsbam at exempted na kayo sa OEC at hindi naman kayo nag-change employer or walang any employment changes. Pero sa mga OFW naman na walang OEC record sa POA or yung mga nag-change employer, ay required kayo na magpa-verify ng kontrata sa Polo Office. Nabanggit yan dito. At sa POA kayo mismo kukuha ng OEC dahil nga hindi pa updated or hindi pa automatic na lalabas ang record nyo after na makapag-verify kayo dahil nga hindi pa totally maayos ang DMW mobile app or ang OFW Pass dahil nga nagsasagawa pa rin sila ng pilot test run.
At isa din sa reason kung bakit walang verified contract or nakapula ang verified contract sa OFW Pass na nakuha nyo. Dahil nga yung ginamit yung email address ay iba sa email address na ginamit nyo dati. Kung baga, gumawa kayo ng multiple registration na dapat ang nilagin nyo sa DMW mobile app is yung email address na ginagamit nyo kung saan nyo nakikita ang inyong OEC exemption. Dahil kapag multiple registration kayo guys, ay not found talaga or no record found ang lalabas sa inyong Popsbam account. Pero kung ang record nyo ay nasa old BM online pa at hindi pa kayo nakakagawa ng Popsbam account, ay pwede kayo gumamit ng ibang email address. Dahil guys, ang old BM online at ang Popsbam account na bagong website ng DMW ay magkaibang website. So pwede kayo gumamit ng ibang email address. At sa mga hindi nakakaalam kung paano mag-transfer ng old BM record papunta sa Popsbam, ay meron akong video na ilalagay ko sa description ng video na ito para mapanood nyo. So malinaw yan dito guys na yung mga exempted lang sa OEC ang pwedeng makakuha ng OFW Pass habang sinasagawa nila ang pilot test run. Pero kung hirap kayo makakuha ng OFW Pass, ay allowed pa rin gamitin ang OEC exemption as exit clearance para sa mga documented OFW na pabalik sa ibang bansa. Kaya guys, huwag nyo na muna masyadong isipin ang OFW Pass, lalo kung hirap pa kayo makakuha nito or makapag-update ng record nyo. Mag-acquire kayo ng OEC exemption nyo kung parehong employer lang din ang babalikan nyo at wala namang any employment changes. At ilalagay ko guys sa description ng video na ito yung clarification ng Migrant Workers Office dito sa Dubai para mabasa nyo. So ayun guys, sana may nakuha kayong idea at sana nakatulong ang video na ito sa inyo. At sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel and please click the notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos na gagawin ko tungkol sa mga updates sa ating mga OFW. Mula dito sa Dubai, maraming maraming salamat. See you next time!